Paborito po ng karamihan sa atin ang manok, lalong-lalo na po kapag ito ay nasa paborito nating ulam. Pero sa halip na gawin itong laman tiyan, why not consider making it as a pet instead? Para mabuksan ang ating isipan kung paano at bakit sila pwede maging pet. Panoorin po natin ito.
Bullock Cornish, White Gull, Stag Polish at Modern Game Bantam. Ilan lamang yan sa iba't ibang klaseng breed ng fancy chicken. Ang mga fancy chicken ay kakaiba kumpara sa mga normal na manok na ating nakikita. Sila ay mayroong mas mahahaba at makakapal na balahibo at kakaiba ang kulay ng mga ito. Dahil dito ay marami na rin ang naeengganyo na sila'y alagaan at gawin silang pets. At isa na dito si Vash Lilo na teenager pa lamang ay nag-aalaga na ng fancy chickens. Fancy man pakinggan ang pangalan ng mga chicken breed na ito, hindi naman ganun ka-fancy ang pag-aalaga sa kanila. Alamin na natin kung paano nga ba ang tamang pag-aalaga ng fancy chickens ngayong Wednesday Pets Day.
Okay, sa punto pong ito makakasama natin para dyan ang fancy chicken breeder na si Vash Lilio. Magandang umaga, Vash, at welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po.
Hi, good morning! Uy, bago ang lahat, gusto lang namin malaman, paano ka ba nag-start sa pag-aalaga ng fancy chickens? At sino nag-influence sa'yo at bakit fancy chickens ang napili mong alagaan? Bakit hindi yung mga panabong na mga manok?
Ah, six years old pa lang po ako nag ano na, eh, na-influence ako ng father and tito ko po talaga.
Mm.
Ah, sila naman po kasi is game fowl. Tapos ang na-interest ako naman po is yung mga fancy chickens kasi maliliit po sila.
Okay, gaano ngayon karami yung fancy chickens mo o yung mga alaga mo, no? Anong breed yung meron ka?
Ah, sa ngayon po, ah, marami po, eh, pero hindi ko po binibilang kasi talaga marami po talaga sila. Siguro, ah, more than ten breeds po ang meron ako.
Oh. Oh.
Hmm.
Siguro nandiyan na yung modern game bantam, Cornish, ah, silky, Polish, tapos yung mga Cochin po, 'yan ganyan, Ketawa.
Mm. Mhm. Pero all in all, il mga halos ilan lahat yung mga manok mo diyan?
Yes po.
Mga nasa isang daan? fifty, gano'n?
Ah, more than po isa siguro, more than po.
More than one hun more than
Yes po.
More than one hundred.
one hundred?
<laughs>
May mga pangalan yan at kabisado mo ba yung mga pangalan?
<laughs> Oo, oo.
Pets eh. Hindi ba pets eh? Hmm.
Meron naman po, meron po yung iba.
Talaga? Nakakatuwa.
<chuckles>
Papaano mo nama-manage yun? So, yung buong araw mo dun ka na nakatutok sa mga alaga mo?
Ah, ako po, ah, every weekends lang po kasi pumapasok din po ako sa school and yung buong weekend po sa kanila ko po sa kanila ko po nilalaan.
Ah, okey. Alright. Itong fancy chickens, madalas nga ay ginagawa na ring pet, pero bakit maganda bang gawing pet itong mga fancy chicken, Vash?
Ah, siguro po dahil sa ano nila, sa looks na rin po, sa itsura. Kasi kung ikukumpara mo sila sa game fowl po, ibang-iba po talaga ang itsura.
Mm.
So, yung mga balahibo po nila, yung laki, yung itsura, iba po sa game fowl. Kaya marami rin po sigurong na na-amaze sa kanila, lalo na po yung mga pupunta ng events, ganyan, napapabili po ng katulad ng silky, tas mga polish.
Oo. Hmm.
Yan po yung mga madalas na ano, eh, na ibebenta yung mga iba-iba ibang itsura po talaga.
Ang laki, no?
Hmm, nakita mo ang laki, 'no?
Ng buhat-buhat niya.
Totoo.
Pero mahirap bang alagaan? Paano po ba yung tamang pag-aalaga nitong mga fancy chickens? Mahirap ba silang alagaan? Ano ba yung mga pinapakain na feeds dito?
Ah, kung sa feeds po and sa mga vitamins, sa tubig, parang normal chicken lang din po. Ang pinagkaiba lang po nila is yung balahibo kasi mas maselan po sa balahibo ang ano, eh, ang fancy chickens compare sa game fowl po.
Mm, mm. Mm. So Vash, bilang isang breeder, inaalagaan mo sila, and then also it is your business. Nagbebenta ka rin ng fancy chickens. Magkano ba ang isang fancy chicken at mabenta ba ito? Okay ba itong gawing negosyo?
Ah, ang fancy po, ah, hindi po ano ang presyo niya, hindi consistent, eh.
Mm.
Ah, siguro pinakamataas po is thirty thousand isa, tas pababa na po yun.
Oh, okay.
Ah, siguro pinakamababa is yan one thousand po each, meron ten K each, meron fifteen K each, may five K each po.
Hmm, mhm.
Tas, ah, sa business naman po is hindi ko po matatawag na ano sila, na consistent business kasi hindi naman po sila wala hindi naman po lagi may buyers, ganyan.
Mm.
Pero hindi po hindi po siya yung business na parang, ah, buong family niyo is ayun lang po aasahan niyo. Ah, siguro kung mag-isa ka lang po or, ah, dalawa kayo, ganyan, pwede kayong umasa kasi may may pera din po kasi sa fancy chickens, eh.
Mm.
Okay.
Oo.
Ah, lalo na ako, ah, student po and nag-e-enjoy naman sa ginagawa tas kumikita, ayos na rin po.
Mm.
Okay, Vash, hindi ito panabong. So, bakit meron, meron kayong mga trophy?
Ah, hindi po.
Anong competition ang sinasalihan sa mga fancy chickens?
Oo nga, may mga awards eh, 'no?
Ah, sa fancy chickens po is meron tayong fancy chicken show.
Hmm.
May show?
Tapos, ah, diyan po, ah, nangyayari yung mga judging, ija-judge po yung per breed, ganyan.
Parang sa aso.
Mm.
Ah, yes po, parang aso rin po.
Oo. Ano yung mga tinitingnang criteria? Pagandahan ng feathers, gano'n?
Ah, yes po, isa na rin po yun. Ah, sa mga itsura, ah, per breed po kasi may categories po yan. Kunyari, katulad ng Cornish, sa Cornish po is titignan yung mata, yung katawan, yung buntot, yung paa.
Gano'n.
Mm.
And sa Polish naman po is kailangan malaki ang, ah, buhok po, Tapos maganda ang balahibo. And sa show po is dapat malinis po talaga kasi kung madumi ang balahibo, ah, minus points na rin po yun.
Ang daming awards.
Kaya nga eh.
Grabe, ano? So marami kang award-winning mga fancy chickens dyan.
Mhm.
Ah, yes po, marami na rin po kasi marami na rin po nasasalihan and nag-organize din po ako ng show.
Pero sa Pilipinas ba, Vash, maraming community na ganito, yung katulad mo, nag-aalaga ng mga fancy chickens?
Mm.
Yes po, marami po. Lalo na po ngayon and ah, ngayong taon po is maraming show. Ah, marami na rin pong active and nagsisimula po ulit sa Fancy Chickens.
Oo. Oo. Yung mga shows na yan, may local and also international.
Yes po, international meron po.
Ah, ang galing, ano? Well, maraming salamat, Vash, sa pagpapakilala mo sa amin dito sa iyong mga fancy chickens at sa pakikipagkwentuhan sa amin.
Thank you rin po. Thank you. Yes po.
At good luck pa sa mga future na mga competition sa sasalihan ng iyong mga alaga.
Yes po.
Thanks, Vash!
Thank you po. Thank you.
Maraming salamat, Vash!
Thank you.